Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam!
Sa mga kabataan dyan, maano ulam?
Pinipilahan at usap-usapan na rin online. Grabe, di nga maipagkakaila na talaga namang sikat na ang batang ito na nagtitinda ng kanyang Hungarian Overload dito sa May Quiapo. Yan si Neneng B.
Nandito tayo ngayon sa LRT Carriedo Station. May sumisikat daw na ano dito, Hungarian Overload Sandwich. O kanina nakita natin si Neneng B, nagpa-picture na rin tayo. Tara, tikman natin yung <laughs> overload niya, kung masarap ba talaga.
Bukod sa Hungarian Overload Sandwich ni Neneng B, titikman din natin ang ilan sa mga street food na tinitinda dito sa May Carriedo sa Quiapo. I-meet din natin ang pinsan daw ni Neneng B na nagtitinda ng mangga. Kaya tara mga idol, food trip tayo dito sa May Carriedo sa Quiapo. Bandang alas 4 nga ng hapon kami pumunta dito sa may ibaba ng LRT Carriedo Station dito sa Quiapo. At kitang-kita nga ang nagkukumpulan ng mga tao. Pinipilahan nga dito ang trending na hotdog overload at ang swerte ko nga dahil nagkaroon tayo ng chance na makapag-picture kay Neneng B. Dahil sa dami nga ng tao, di na rin magkanda o gagatong si Neneng B. Napansin din namin na may katulong na rin siya sa pagtitinda.
Sa mga kabataan dyan, maano ulam?
Kung dati maraming klase ng sandwich ang ibinebenta ni Neneng B, ngayon dahil sa dami ng order, overload Hungarian sausage na lang ang kanyang naitinda.
Ang stock kasi sir eh, nauubos eh. Kaya puro ano na lang, Hungarian.
Tender juicy, baka naman.
Totoo ngang overloaded ang ingredients ng sandwich dito, lalo na yung cheese. Nakakatakam rin ang kanilang Hungarian sausage at sobrang laki ng sandwich for only 50 pesos. San ka pa? Siyempre hindi rin madali ang pagbili dahil kailangan mong pumila. Sa haba nga ng pila dito, umabot kami ng halos kalahating oras sa paghihintay. At dahil baka kami mabilaukan sa laki ng sandwich dito, bumili na rin kami ng panulak. At ito nga, may nakita kaming dragon fruit shake sa halagang 50 pesos.
Yeah. Ang laki. Overload niya.
Unang kagat, pero sa
Hindi ko pa makakag yung ano, Hungarian. Doon, no? Grabe lang. Grabe yung cheese, oh. Kaya, baka yung bunga. Tabang?
Tabang na. Tabang.
Yan o.
Uy, bulit ka. Mauli mo.
Ganyan, ano ulam?
Oo. Nandun na kanina. Ginagawa mo dito?
Maraming FB dito.
Artista ba? Grabe.
Yung Hungarian, no?
Grabe. Grabe, effortless ah. Sanay na sanay. Sabi mo, maano ulam. Sarap. Sarap, di ba? Yan daw yan eh. Ah, ano tawag?
Hmm?
Ang tawag dun? Sold out.
Hungarian.
Hindi.
Bestseller.
Bestseller.
Ah, sold out.
Bukas sila dito araw-araw mula 12 p.m. hanggang 9 p.m. Sana nga magkaroon ng sarili at maayos na pwesto ito si Neneng B. Kaya good luck sa'yo, nakaka-inspire ka lalo sa mga kabataan dyan. Tikman din natin ang ibang sikat na pagkain dito sa kahabaan ng Carriedo. Nakakita nga kami ng mangga sa halagang 70 pesos. At huwag ka, likas nga ata sa pamilya ni Neneng B ang pagtitinda dahil pinsan nga daw niya itong si Kuya.
Hindi ka kilala ni Neneng B? Si Neneng B kilala.
Pinsan ko po.
Ah, pinsan mo yun? Wow! Baka buong mag... <laughs> Saan ba yan, no?
Buong mag-anak pala na gan.
Tikman natin itong ano, mangga nung pinsan ni Neneng B. Kung ano-ano.
Next natin tikman ang inihaw na dried pusit sa halagang 15 to 20 pesos. Medyo mabaho nga lang ang amoy nito at baka di mo rin kayanin ang anghang ng sausawan na may maraming sibuyas, sili at suka.
Naturingang Bicolano. Anghang nga. Pero okay naman, kaya ma'am.
Diba?
Meron nga din ditong balot at penoy na itinitinda, isa rin sa mga kilala dito. Kaya tara, subukan na rin natin itong paboritong itlog ng mga Pinoy.
Tok mo na.
Ang init po. Ito, di ba?
Ayun lang mga idol, salamat sa panonood at samahan niyo ulit kami sa next na food trip at gala. Please follow and subscribe para lagi kang updated. Maraming salamat sa inyong suporta.